Luto tayo ng... Saan ba yung bago kong kutsilyo? Ito siya. Yung bago kong kutsilyo, ayan, malaki yung isa. Masarap pang ano. Ilagay natin dito. Ito lang muna yung lulutuin ko, guys. Kasi hindi pa ako nakapamalengke, baka bukas pag sinipag. So, magpiprito lang ako ng talong, tapos egg. Saan ba yung lagayan ko? Hiling ko lang. Ang dami pa rin R eighty kahit naglagay na ako ng lason. Ano ba yan? Yan lang siya. <laughs> Yung damit. Hindi pa ako sinipag lumabas. So, wala akong ibang stock na pagkain. Kundi, ay, may tao. Kundi ito lang. Ay siya. Yun lang. May ano kasi, may tao. Aray ko. Sana'y malaman. Sakit ng ano ko, balakang ko. Matake na naman yung U T I ko. Lo, may tao talaga yung talong ba? Meron siyang, ano, meron siyang, basta tao. Merong tao nakatira sa loob ng talong. <laughs> Nakatira sa loob. Aray ko, ang talas naman ng kutsilyo. Bago kasi itong kutsilyo ko. Yung isa makapal, pang tadtad yun. So, ayan na. Ayan na lahat yung aking piprituhin. Tapos, aking kawali, pinuprituhan ko to na. Hugasan ko lang. Ay, siya. Tumulo, tumulo.
Ay, kabayo ka, giatay. Masakit ha. Okay. Yan. Excuse me.